Sa iba pang balita, nakatakdang magsagawa ng Key Dialogue on Anti-Overloading Law Implementation ang Provincial Government of Nueva Vizcaya sa ikalabing pito ng Enero ngayong taon na gaganapin sa Lower Magat Ecotourism Park sa Diadi. Ang nasabing aktibidad ay pangungunahan ni Governor Attorney Jose Gambito kung saan ay tatalakayin ang mga usapin patungkol sa maigting na implementasyon ng Republic Act eighty-seven ninety-four o ng Motor Vehicle Users Charge or the Anti-Overloading Law. Dadaluhan ito ng mga truckers, concerned agencies at provincial local government units, maging ng Land Transportation Office, Philippine National Police, Department of Public Works and Highways, Composite Team at Calitlitan Weighbridge Station. Isa sa mga agenda ay ang hiling ng mga truckers na gawing hindi saklaw ng overloading restrictions ang mga trucks na may dalang produktong pang-agrikultura. Samantala, bilang paghanda sa aktibidad, magsasagawa ng preliminary meeting ang mga kasaling ahensya sa ikalabing tatlo ng Enero na gaganapin naman sa National Economic and Development Authority Region Office sa Cagayan.